Mga kalisan, welcome back to my channel. Kakatapos lang natin nagbantay sa Escabik at tayo ngayon ay nagsarado na dahil wala nang bibili. So ngayon, gutom na yung ating mga felisitas. So ito yung ipapakain ulit natin sa kanila. Ayan, ganito yung pagtimpla pala ng kalabasa sa kanila. Ayan, pinakuluan ko to ng matagal hanggang lumambot. Ayan, so gutom na gutom na sila mga kalisan. So lagyan na natin ito. Ito yung kakainin nila. Tignan nyo kung gaano sila katakaw kumain ng ganito. Kalabasa. Talaga mauubos talaga nila. At sobrang napaka-healthy ito para sa ating mga pusa. Ayan mga kalisen, inilagay ko na lahat. Wala na yung ating inano na kalabasa. Ayan. Siyempre yung kalahati inulam namin. <laughs> Yung kalahati sa kanya. Ay, inulam ko. Ako lang pala yung nag-ulam. Ayan. So, halu-haluin lang natin na ganyan. At itabi natin yan at hugasan natin. Ayan. Pakainin na natin mga kalisen kasi gutom na sila. Parang ano, parang lugaw ang magiging kalabasan. Ayan o, kinukuha na nila. Ayan, wait lang. Buksan natin itong ano nyo. O, ito kay ano, kay Samba at saka kay Kiara. Dito ka sa baba, Felisa. Ayan, sa'yo. Ito naman sa'yo, Felisa. Ayan o. Tignan nyo mga kalisan kung gaano sila katakaw sa ginawa nating kalabasa. Ayan o, squash. Ayan o. Ganyan ang ginawa ko. Parang dinidila-dilaan na lang nila. Tignan nyo naman yung ating mga fur babies. Kaya, nako, naka-invento na ako ng kanilang pagkain na sobrang napaka-healthy. Hindi lang pwedeng ano, cat food ang ipakain nyo, kundi ano, pwede pala sa kalabasa talaga. Tignan nyo guys, oh. Ganyan sila pag kumain, oh. Ganyan. Oh, di ba? Ginaganyan-ganyan nila, oh. Nagdidila-dila sila. So, eto naman si ano, oh, si Kiara, tignan nyo. Si Kiara, ayan, oh, nagdidila-dila na lang siya. Ayan, oh. Oh. Di ba napakaseryoso nilang kumain? Pati rin si Samba, ah. Tignan nyo si Samba, oh. Ayan, napaka ano, simpleng ulam, pagkain ng ating mga fur babies, pero sobrang napaka-healthy. Ayan, so paminsan-minsan, bigyan natin ng cat food. Mayroon pa naman kaming cat food dyan. Alternate ang ating mga gagawin para hindi sila ano, hindi sila mapahamak bandang huli. Kasi sabi nga nila nakakapag UTI daw talaga yung cat food. Pero lahat naman ng ano, pagkain ay kung sobra ay masama talaga. Mapatao man yan o mapahayop, di ba? Ganyan lang din. So, depende na lang sa inyo kung paano nyo ibalanse ang inyong kinakain. Tulad natin, o di ba? So, ayan lamang mga kalisan yung aming update sa ating mga Felisitas. Ayan, si Mama Cat Felisa.
Alam nyo, si Mama Cat Felisa, ganyan yung style niya, hindi niya uubusin. Pero mamaya babalik-balikan niya yan. Ganyan sila. Ganyan sila mga kalisen, babalik-balikan nila yung mga kinakain nila hanggang maubos din lahat. So, ganito na yung ginawa ko ng kanilang cage. Ayan. Eto na. Ayan. Eto na yung isang mahaba. Nilagay ko dito pa ganyan. O, di ba ang ganda? Tapos dito pwede pa natin buksan dito. Sa kabila, ayan o, pwede pa natin buksan dito. May mga pintuan dyan na nilagay ko. At syempre, andito pa rin yung kanilang mga maduduming duyan. <laughs> Hindi pa natin na labhan. So, eto, mayroon pa silang pintuan din dito. Ayan, pwede rin dito. Tsaka dito, pwede rin dito. Ito yung panakami nila. So, ganyan lang yung ginagawa nila mga kalisen. Oh. Pero ubusin nila yan. Ganyan yung ginagawa nila. So, ayun lamang mga kalisen. Bye-bye!